Birhen sa Caysasay. Nagliwanag sa silangan, namitak ang pag-asa. Nitong buong sanlibutan. Ang malagim na kahapon ay napara. Nagkulay rosas ang paligid at nagsabog ng kaligayahan. Ang dahilan, naririto kaming lahat, muli't muling dinadalaw, Birhen Kabirhenan, ina sa bawat oras, inang mapagmahal, inang batis ng ligaya, inspirasyon sa magdamag, inang mapagtiis, gabay sa anumang hirap. Ang kalinisan ninyo'y hindi nadungisan, ang pagkababae ninyo'y hindi nabahiran, nanatiling wagas kahit naging ina ng ating Mesiyas na tutubos sa sala. At ngayon, nagdiriwang kami ng inyong tangkilik. Ang kasaysayan ninyo, sikip ng luhang inaawit-awit. Ang mga lumipas na puno ng sakit ay mga himalang di malirik. Nagsalarawan kayo, halos isang dangkal, nang pahuli kayo kay Juan Maningkal. Sandamak na lilok na ang kaakibat, napakaraming biyaya para sa lahat. Ang ipinagawang tuklong tahanan, ang labas-masok kayo'y minsa'y nasa balon, minsan sa puno ng kahoy naroroon, ibong kasay-kasay ang pinaroroonan. Maalat man tubig ay inyong pinatatabang, ginagawang gamot ng mga may sakit. Nagagawa po ninyo ang nais niyong ibigin para sa lahat ng taong kagagaling. Birhen ng Caysasay, tanggapin po ninyo ang aking pasasalamat na niloob niyong ako'y makapasa sa board examination. Ito'y nagdulot sa amin ng kaligayahan at magbibigay sa aking pamilya ng maayos na pamumuhay. Birhen ng Caysasay, tanggapin po ninyo ang aming pasasalamat sa pagkakaroon namin ng maayos at malusog na katawan naming mag-asawa. Ito'y magdudulot sa amin ng matinyas na kaligayahan.
Mahal na Birhen, taimtim ko pong hinihiling, kabanal-banalang Birhen, na kami pagkalooban ninyo ng mga anak na magdudulot sa amin ng walang humpay na kaligayahan. Hipuin mo po, mahal kong ina, ang akin pong amang may karamdaman upang siya'y guminhawa sa kanyang di magandang nararamdaman na magdudulot sa aming pamilya ng walang humpay na kaligayahan. Hinihiling ko rin po, Birhen ng Caysasay, na ang mga kapatid na naghahanap buhay sa ibang bansa, tanglaw at gabay ninyo sa kanila'y ibiyaya upang magkaroon ng maayos na trabaho, makaiwas sa masama at tuntunin namin ang magandang landas ng buhay. Mga narinig ninyong papuri, pasasalamat at kahilingan, inyo pong dinggin, Birhen ng Caysasay, upang pamumuhay namin ay maging matagumpay at maging maayos sa lahat ng araw.